W H quality at may standards na sinusunod sa mga materyales para sa mga itinayong flood control project. Pero ang isang proyekto sa General Luna, Quezon Province, imbis na bakal, natuklasan na kawayan umano ang ginamit bilang pangsuporta. Ang detalye sa exclusive agenda report ni Ivy Reyes, live mula sa General Luna, Quezon. Ivy, ano na ang update sa proyektong yan?
And George, nandito tayo sa isang munisipalidad sa Quezon Province kung saan may seventy-seven million peso flood control project ang Wawao Builders sa General Luna, Quezon.
Wow. Laki.
Ngayon, base sa mga nakalap na impormasyon ng Bilyonaryo News Channel, giba na itong proyektong ito na kamakailan lang ay nag-viral dahil imbes na dekalidad na materyales yung laman ay kawayan yung nakapaloob sa semento. Kuha nitong Agosto ang mga litratong ito ni General Luna former Mayor Matt Florido. Sa post na ito, nananawagan si Florido ng inspection sa flood control project na makikitang may malalaking bitak, may mga nakalitaw na bakal at kawayan na nakapalaman sa loob ng structure. By late August, sinulatan na ng D P W H Quezon third District Engineering Office ang Wawao Builders at ang Authorized Managing Officer nitong si Mark Alan Arevalo. Under warranty pa raw ang revetment structure at taliwas din daw ang nakita ng D P W H sa contract documents ng proyekto na dapat ay walang depekto. Kaya ang Wawao ay inatasan ngayon na tanggalan at palitan ang structure na ito. September ten, tuluyan ng giniba ang proyektong ito at iyan nga ang kinahinatnan ngayon. And George, base sa dokumentong nakuha ng Bilyonaryo News Channel, nasa mahigit eight billion pesos yung kabuuang pondo ng public works projects dito sa distritong ito para sa twenty twenty-five.
Oo.
At uh, may ilang mga residente rin yung nag-report sa atin ng mga possibly anomalous flood control at infrastructure projects na atin na mga lilibutan at sisilipin sa mga susunod na araw. Sa ngayon, yan muna mula dito sa General Luna, Quezon Province. Balik sa inyo, George.
Ang laki-laki ng budget niyan. Tapos, quality standard ng D P W H. Kawayan yung ginamit. Saan napunta yung pera? Ay nako. Siguro yung construction company na yan, hindi sila mismo yung gumawa. Baka ginamit lang yung pangalan na yan. Ginamit yung lisensya. Alam niyo na kung sino yung pwedeng gumamit niyan, yung mga congressman, kaya mismo yung mga city engineer, diyan, sa D P W H. Grabe, ano, akala nila hindi ito makikita ng mga tao. Sobrang pagnanakaw na to sa kaban ng bayan. Dapat talaga makulong yung mga to. Habang buhay na pagkakulong. Samanta, habang nagpapakasarap sila sa pera ng bayan, maraming tao yung naghihirap. Tingnan mo, kawayan. Anong lakas niyan? Flood control yan, ha?
Grabe, kaya tayo mga kababayan, pag meron tayo nakikita mga proyekto dyan, proyekto ng gobyerno na substandard at hindi tinapos, pwede nating videohan at ipadala para maisapubliko natin. Ayan, maraming salamat po. Paki-comment na lang po dyan sa baba.